Hello, hello, hello to all everyone. Good afternoon guys. Ayan, nandito naman sa Rose Kikay. Ayan. So guys, for today's video, ayan yung mga hinahanap nyo guys na magpa-shout out. So okay, pabigyan ko na kayo, di ba? Alam ko naman, andyan lang kayo palagi sumusuporta kay Rose Kikay. So ayan guys. So guys, maraming maraming salamat sa inyong mga tulong. Ayan, at maraming maraming salamat kay Papa God. Nang dahil kay Papa God, binigyan, binigyan niya ako ng mga anghel. Ayan, binigyan niya ako ng mga anghel na sumusuporta sa akin ng totoo. Ayan, hindi plastikan. Dahil yon, yan, maraming maraming salamat guys dahil, ayan, nakapagawa na tayo unti-unti ng bubong ng bahay natin. So, dahil sa inyo guys. So, ayan, sobrang salamat guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, hindi ako magsama magpapasalamat sa inyo. So, ayan guys. Maraming maraming salamat sa mga sulit kong mga supporters, mga subscribers, mga likers, ayan, mga, mga commenters dyan. Maraming maraming salamat. At ingat-ingat na lang tayo guys sa mga comment natin dahil hindi biro pag ma-scam, ma-scam, hindi, <laughs> hindi naman tayo marunong mag-maninglis guys. Ayan, dahil ano lang, Gaba Israel lang ng ano natin alam. So, <laughs> ayan. Diba guys? So, ayan guys, pasensyahan nyo na lang si Rose Kikay dahil, dahil Gaba Israel na lang lang alam ko. <laughs> Wala akong ibang maninglis na <laughs> ano, inaalam ko guys. So, kaya guys, try-try muna tayo. Baka mag-tutor tayo, baka magpa-tutor tayo para ma-improve yung maninglis natin. <laughs> Hindi na lang yung Gaba Israel. <laughs> Diba? Good. So guys, for today's video, ayan. So sana, ingat-ingat kayo sa mga naman sa mga comment nyo dyan. Ayan. Dahil guys, meron pa namang ano dito, plato. So, dahil guys, ako naman ang ma-spam sa YouTube. So, ako naman ang kawawa pag ma-spam ako sa mga comment nyo. So, sana guys, sa mga full support nyo, ingat-ingat na lang tayo sa mga bawal. So, ayan. So, alam nyo guys, yung mga nagpa-shoutout din, nakikita ko na mga isang vlogger din. So, ayan. Alam ko naman, <laughs> isa din kayong vlogger at <clears throat> patuloy din kayong nangangarap. Katulad ko na nangangarap lang sa buhay guys. Nangangarap tayo na makamit natin na magsahod tayo at may mga sumusuporta sa akin, sa atin, sa ating lahat. So, ayan. Tulong-tulungan na lang tayo guys. Ayan. Huwag na lang kayong magplastikan dyan sa mga i- i-shout out ko. So, tulong-tulong na lang tayo ng totoo, di ba? So, ayan guys. Ilalagay ko lang dyan sa screen or ano ba, ilalagay ko na lang or i-announce ko yung mga nagpa-shout out. So, ayan. Kaya dahil guys, sobrang hirap, dami ng screenshot, yung iba is nasa dulo na. So, ayan. Is mag-shout out na lang ako. Tapos, <laughs> nilagay ko dito sa papel. Ayan. Sinusulat ko dito yung mga shout out ko. Dahil guys, dahil is S S S, <laughs> hindi ko kayo sobrang kilala yung mga pangalan. Dahil sa sobrang dami nyo, hindi ko, hindi kamag-anak ko, ayan, pero nagsus-, nagsusuporta ng todo, ayan. Walang plastikan, ha? <laughs> So, ayan guys. <laughs> So, for today, start tayo mag-shout out. So, pa-shout out kay uh, June Agra uh, Agrav, uh, Agravante Vlog. Ayan, shout out kay June Agravante Vlog. Maraming maraming salamat idol sa imong pagsuporta sa aking channel. At maraming maraming sa pag maraming maraming salamat sa pag-comment mo na magpa-shout out ka. So, pa-shout out kay John Agravante Vlog. So, ayan guys, suportahan na lang natin yung isa-isa natin dahil alam naman natin, tayo lang ang makakatulong sa iba din. So, sila lang din ang makatulong sa atin. So, ayan, di ba? So, pa-shout out din kay G B Paan. Yan. Pa-shout out kay G B Paan. So, pasensya kayo guys pag yung mga name nyo is sobrang English. Ayan. Sobrang maninglish. Hindi ko, hindi siguro ako marunong magbasa guys. <laughs> So, ayan guys. So, maraming maraming salamat din kay Mama Loves T V. Ayan, Mama Loves T V. Hi, pa-shout out. Shout out kita, Mama Loves T V. So, ayan guys, maraming mga vlogger na, na nag, ano, nagpa-shout out sa akin para makilala din nyo yung mga channel nila. So, sana pag nakiki-, nakilala nyo na, isi-search nyo na, at alam nyo na kung anong gagabi-, gagawin nyo dahil isa din kayo na vlogger. So, ayan, di ba? Alam nyo na. So, at kay, pa-shout out kay R D S Channel. Ayan, R D S Channel, hi! Andito sa Rose Kikay. Yung mga request nyo na magpa-shout out kayo, andito na ako, nagsha-shout out. So, R D S Channel, shout out kita. So, at kay Lovely Tan Official, ayan, hindi ko, hindi ko to alam. Dahil guys, yung iba, hindi ko na-delete yung mga screenshot ko. So, yung nakikita ko ay, ni, ano na lang, sinulat ko na lang para ma-shout out or na-shout out na sila yung una. So, ibabalik ko na lang pag shout out. So, ayan. Shout out din kay Lovely Tan Official.
At kay, pa-shout out rin kay Ariel Assis. Ayan, Ariel Assis, hi. <laughs> Andito lang si Rose Kikay, nag-shout out sa inyong mga names. So, ayan guys, comment lang kayo kung gusto nyo magpa-shout out dahil i-shout out ko kayo, special shout out dahil alam ko naman, special nyo ako. Ayan, diba? So, at sa mga mga Kagwapo Vlog T V, ayan, pa-shout out sa mga kag mga Kagwapo Vlog T V guys. <laughs> Ayan, siguro mga gwapo kayo guys. Andyan, marami pa ba kayong mga gwapo dyan? <laughs> Marami pa ba mga single dyan? Katulad ko, ha? Joke. Naghanap pa naman. Naghanap ng asawain? Joke. <laughs> Sana pahanap tayo ng mga ano, hindi mga adik ng shabu. So, ayan. Yung hindi mga traidor. Gusto ko sana guys. Ayan. Gusto ko bumalik ng pagkano, dalaga. Pero kaso, titled na. So, dapat na lang mag-isa at saka kontento na. Diba guys? So, ayan. So, pa, ano din? Pa-shout out din kay Watching T V. Ah, <laughs> hindi watching ba? Ayan na, hindi na marunong magbasa si Rose Kikay. <laughs> Watching T V na. Hi! Watchoy T V guys! Ayan, pa-shout out. Andito naman si Rose Kikay. Diba sabi mo, shout out kita. Ayan, shout out na kita. Watchoy T V. Ayan, ayan guys. Naka, nakapag-maninglis tayo ng ano, walang oras. Kala ko watching T V. Watching T V pala. So, ayan, next. Baba, Babarako T V. So, ayan pa shout out, Babarako T V. Ayan, nandito na si Rose Kikay. Yung request mo, i-shout out kita, Babarako T V. Ayan, shout out kita. Ayan, di ba?
Kaon sa ditong kuya ka kay mukha ko ilisan mo.
So, sino bang mga ano dyan? Single. Sino mga single dyan? Hanap ng mingle. So, ayan. Okay lang ba yung buhok ko? Parang ano lang. Parang nineteen years old. <laughs>
Pagpahungit sa kuya. Dugay lagi kay mo makaon gud.
So, ayan, guys. Pa-shout out din kay, ano, Edmond Mon, ah, Montel? Montel ba to? Ayan. Wala, hindi na marunong magbasa si Rose Kikay dahil parang maninglis yung apelyido niya. So, ayan. Edmond Montel. Pa-shout out kita. Yon, yung hinahanap niyo, yung shout out. So, ayan. I-shout out na kita, guys. So, ayan. Maraming maraming salamat, guys, sa mga nagpa-shout out sa akin. Dahil alam ko naman, andyan kayo palagi. Sumusuporta ng todo sa akin. Ayan. At kay Frank Plays T V, ayan, pa-shout out, guys.
Asa na mo gibutang imong hinubo gani?
<laughs> Pa-shout out naman dyan. So, ayan.
Ano ko?
Ito lang yung na, ano, na screenshot ko. Hindi ko alam kung meron bang hindi ko na screenshot or ano pa. So, guys, sa hindi ko na shout out, Comment below lang para i-shout out kita sa sunod ko na mga special shout out. So hanggang dito lang yung vlog for today. Sana abangan nyo pa din ako sa sunod ng mga video. So bye-bye!